Out ka na, Boss J.
Monster!
Ah.
Monster!
Ah. Ah.
Was it worth it? The name tag ripping? The couple race? Did you enjoy it? Even though we...
Yeah, I had so much fun. It was like a child uh, game when I was, it was really popular when I was like in elementary school here, Running Man.
It, hide and seek. Yeah. This is the most kyopta, most kyopta episode.
Isabel.
Ano ka ba? <laughs> Date episode ngayon, ano ka ba?
I was just kidding.
Kung mahal ka talaga ni Kokoy, magpapa-out din siya.
Hindi, ipaglaban mo yan, Kokoy. I believe in you.
Kasi, kasi kami, kahit nasa prison kami, basta magkasama, okay lang.
Ah, uh, di ko na alam. <laughs> Basta mag-survive. Ang plan ko is to survive.
Tara, unahin mo natin si Kokoy.
Kokoy muna.
Let's go, Lexi.
Tara. Sana nandun na si Kokoy. Ba't galing naman niya magtago?
Hindi, kailangan mo natin Yun na nga, dahil sobrang galing niya magtago, baka mamaya tulog na siya.
Uy! Wait lang! Wait lang!
Ang tagal mo dyan, ah! Ang haba na ng pahinga mo, ah!
Nagulat ako!
Haba na ng pahinga mo.
Akala ko na nagiging... Nagulat si Buddy. Nalamutak si Buddy.
Nakaganyan pa talaga.
Kanina pa si...
Kausapin lang kita.
Hindi mo ako kausapin. Muntik mo na Ah, sige, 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 upo ka muna.
O di, sige, hindi na kita kakausapin.
Upo ka muna.
Hindi, out na si Mikael. Out na siya. So, pinagtutulungan ako ni Buboy tsaka ni Lexi.
Oh my God.
Game ka ba, if ever? O hindi, and tayong dalawa.
Uh, anong gamit nila?
Ring.
Ring? Tanggalin natin yung singsing. Game ako.
Game.
Tapos kung saan man mapunta, hindi, tsaka na lang.
O, tsaka na tayo mag-usap ulit.
Nasaan kaya si Kokoy? Ba't ang hirap niya hanapin? Wala. Alam mo, ang hindi pwede, ang hindi pwede magkita si ano, si Glaiza tsaka ano, Kokoy.
Although panalo na tayo eh, kailangan na natin i-make sure. Okay? twenty...
twenty-one, baba ulit tayo.
one.
Somewhere here. Kaso, kaso kita, kita, kita agad yan eh.
Oo eh, kita eh.
Corner natin.
Dito.
Right. Paano?
Dito. Split. Split ba to?
Split?